In any stage po yan, hindi lang po yung kahit may bunga na. Ibig sabihin po niyan, meron po silang nakakain sa lugar na yon, meron pong uod or kulisap. Ito po yung pinaka-common na damo. Ayan, may bunga na rin po siya, no? Ito po yung sa unang vlog ko, ito po ay bulang. So, meron din pong mga tumutubong trigo. Ayan. Isang magandang araw na naman po mga kasaka. Ako po muli ito, ang inyong agriculturist, sumasaludo sa magsasakang Pilipino para sa Pilipino. So gusto ko lang pong ipakita sa inyo ito pong palayan na nandito po sa aking likuran. Ano, kung mapapansin nyo po at napanood nyo yung aking pong mga vlogs, ay dito po sa amin sa Mindoro ay nakaani na ano po ang marami at yung iba po ay nakapagsimula na ulit na mag-land prep, yung iba po ay nakapagtalok na ulit. Pero ito pong palayan sa likod ko ay hilaw pa po, ano, kung makikita nyo, nasa milking stage pa lang po siya. Kung hindi po ako nagkakamali, ito po kasi ay dahil sa dito sa lugar dito po sa Batino, dito po sa bayan ng Calapan, ay hindi masyadong inuulan or hindi mapasukan ng tubig, kaya naman nahuli yung pagtatanim. So ano po ba yung mga problema sa palayan natin kapag kinukulang tayo sa tubig at nahuhuli yung atin pong pagtatanim? So unang-una na po dyan mga kasaka, kapag po tayo ay hindi nakakasabay sa pagtatanim, syempre yung mga insekto sa paligid ay ito pong ating palayan yung aatakihin. Kaya kung mapapansin nyo po, meron pong mga ibon na lumilipad dito sa paligid. Ibig sabihin po niyan, kapag po meron kayong ibon na nakita, kung tawagin po dito sa amin, layang-layang, kapag nakakita po kayo ng ibon, in any stage po yan, hindi lang po yung kahit may bunga na. Ibig sabihin po niyan, meron po silang nakakain sa lugar na yon, meron pong uod or kulisap. So ibig sabihin, yan po ay pwede kayong mag-spray dyan ng mga insecticide na pamatay uod, pamatay insekto. At kapag naman po ang atin pong palayan ay hirap maabot ng tubig or hindi napupuntahan ng tubig at walang ulan, ang number one po nating makakalaban dyan at magiging kaagaw sa nutrients sa lupa, syempre tutubo dyan ang maraming damo. Unang-una na po dyan is yung pinaka-common. Ano po ito po? Ito po yung pinaka-common na damo. Ayan, may bunga na rin po siya, no? Ito po yung sa unang vlog ko, ito po ay bulang. Mas maganda po itong kontrolin kapag ka 2 hanggang 3 dahon pa lang po or 9 to 15 days yung inyong palay, kontrolin na po natin ito. Dahil kapag ganito na po, hindi na po ito kaya. So, meron din pong mga tumutubong trigo. Yan.
Ito po ay isang klase din ng trigo, ano po, na mahirap din po itong patayin kapag po ganitong edad na. Pinapatay po ito mga 2 hanggang 3 dahon. At sa mga insekto naman po, ang pinakamarami, ano, dito marami po ako nakikita. Ayan, oh, pagka pinagpag nyo po, ang daming lumilipad na atang niya. So, kaya naman maraming mga butil ng palay yung merong spot na, dirty panicle na siya. Ayan po. Ito po kasi, yung malagatas, gustong gusto yan ng atang niya. So, sisipsipin nila yan, magiging ipa na, mamamatay. So, ito na po yung magiging resulta. Kapag po ito inani ninyo, maaaring mabawasan na po yung presyo ng bili sa inyo ng palay. So, yan po. Ito po yung ilan sa mga makakaharap natin sa ating pagsasaka kapag po late tayong nakapagtanim. Hindi naman po natin masisi dahil nga ang patubig ay lalo na pagka schedule. Ano po? So yan, damo, tapos insekto, mga uod, meron din pala pong ito pong uban kung tawagin. Ito pong uban, ito po ay dulot po ng stem borer. Ano po? Ito yung dito sa puno po niyan, pag biniyak natin, makikita po natin yung stem borer. Ito po ay isa sa mga mahirap patayin na insekto. Ano po, dahil ito po ay nakatira dito sa loob ng stem ng palay. So, ang kailangan po natin ditong i-apply ng mga insecticide, mga systemic. Marami pong mabibili sa mga agri-supply niyan. Magtanong lang po kayo. Kita niyo po mga kasaka, oh. So, wala na po ito. Ipa na ito. So, kung maraming ganito yung magiging lalabas dito po sa ating palayan, ay malaking kawalan na rin po yan at kabawasan. So, yun po mga kasaka, kaya napakahalaga po lagi na sabay ang pagtatanim, hindi man sabay sa araw, sabay sa buwan, at saka po gumamit din po tayo ng mga insecticide, herbicide, puksay natin habang bata pa yung mga damo. So yun po, sana po ay may na-share na naman ako sa inyo ngayong araw. Maraming salamat po sa panonood at kung bago pa lang po kayo, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, i-hit niyo na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin po mga sunod na videos. Maraming salamat po. So yun, nakikita niyo po mga kasaka, yan po yung mga ibon. Ang kinakain po niyan ay mga insekto, lalo na po yung mga uod. Maganda din naman pong may ganyan sa palayan. Bukod sa beneficial na siya dahil kinakain niya yung mga insekto, isa din pong palatandaan yan kapag bibisita tayo sa palayan, pag may nakita tayong ganyan, ibig sabihin, dapat mag-spray na tayo ng insecticide kasi nga meron ng mga insekto, meron ng mga uod. Huwag na nating hintayin na magkaroon pa ng tama yung puno, yung bunga bago tayo mag-spray. Prevention is better than cure mga kasaka.